Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
98% ng mga Pilipino suportado ang libreng kolehiyo ayon sa survey. Si Troy Gomez, magbabalita.
Lumabas sa isang Pulse Asia survey na kinomisyon ni Senator Win Gatchalian na 98% ng mga Pilipino ang sumusuporta sa libreng matrikula para sa kolehiyo sa mga pampublikong pamantasan. Suportado ng polisiyang ito ang lahat ng mga economic classes, 99% sa classes A, B, C, 97% sa Class D at 100% sa Class E. Ang pagtaas sa bilang ng mga natatapos sa pag-aaral ang pangunahing dahilan kung bakit suportado ng mga Pilipino ang libreng matrikula sa mga pampublikong pamantasan. Para kay Gatchalian, ipinapakita nito ang paniniwala ng mga kalahok ng survey na ang pagtatapos sa kolehiyo ang daan para sa mas maunlad na buhay at mas maraming mga oportunidad. Matatandaan na una nang binanggit ni Finance Secretary Benjamin Diokno na dapat baguhin ang pagpapatupad ng Universal Access to Quality Tertiary Education Act of 2017 dahil ayon sa kanya ay hindi ito mabisa at maaksaya dahil marami ang hindi nagpapatuloy sa pag-aaral. Nang tanungin ang mga survey respondent kung bakit suportado nila ang libreng kolehiyo, mahigit kalahati o 51% sa 1,200 na adult respondents o kalahok ang nagsasabing nagdudulot ito ng mas maraming bilang ng mga graduate. Binigyang diin ni Gatchalian na dahil sa Universal Access to Quality Tertiary Education Act o Free Education Law na kanyang isinulong, dumami ang bilang ng mga kabataang pumapasok sa kolehiyo. Nung ipinatutupad na ang libreng kolehiyo mula 2018 hanggang 2022, tumaas sa average na 81% ang progression rate mula senior high school tungo sa kolehiyo. Para sa academic years 2013 to 2014 at 2014 hanggang 2015, bago ipatupad ang Free High Education Law, pumalo lamang sa 54% at 62% ang progression rate mula high school hanggang kolehiyo. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.
Maraming salamat, Troy Gomez.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.